Yan, tig yun. Tignan niyo po yung nangyari dito sa irigas irigasyon mga katropa. Ano, hindi makadaan yung motor natin. Ilakad tayo, hanapin natin si Tito Roger. Ayan, kausapin natin na mag rotovator. Tingnan yung mga bukid oh. Wala na, parang ano yung mga bukirin. Ano? Oh, lalim. Po. Hindi namin ata kaya. Oh. Lakas. Wala na yung mga itik nila dyan oh. Nawawala na yung iba daw. Yan. Hindi na ako magbibideo ngayon pero nakita ko, naawa ko dito sa mga ng itik mga katropa. Oh, wala na yung mga ibang itik nila. Hanapin natin si Tito Roger. Lalim. Oh. Grabe. Ano, kawawa, kawawa naman yung kanilang itik na yan. Dami yung itik noon dyan mga katropa. Ayan, may isa wala na oh. Tinangay ng hagos. Wala ata si Tito Roger.
Yan mga katropa. Tignan nyo itong nangyari dito sa daan. Yan o, sa may ano to, daluyan ng maliit na waig. Waig kasi yung tawag namin dyan. Ano, wala na oh. Kaso hindi tayo makadaan. Nandun ata sila oh. Yan. Oh, grabe. Oh, grabe oh. Problema, hindi tayo makadaan. Yan. Yan naman si Tito Roger. Yun, may isang itik dun oh mga katropa. Ano? Tignan nyo naman nangyari dito sa daanan oh. Ayan oh. Halos wala nang tinira. Hindi na pwedeng daanan yan kahit single. Tutumba tayo dyan. Kaya iniwan ko na yung motor natin doon na single. Oh, wala oh. Oh, natitibag pa oh. Hindi na talaga yan, mauubos na yan. Lakas. Yan, yung mga bukirin dito mga katropa. Parang kwan na. Dagat. Oh, hindi na makita yung mga pilapil. Yung mga yun pala na tao doon mga katropa, yung mga tao doon. Tignan natin, zoom natin. Yan. Naghahanap yan ng mga nawawalang itik. Yan. Naghahanap sila ng nawawalang itik. Kaya libre na yun mga tropa. Mahanap nila sa kanila na. Tignan nyo naman po. Lakas.
Isang itik. Wala na. Wala naman si Tito Roger. Nagpunta yan. Yan yung mga nag-iitik. Oh, kawawa sila. Yan. Yes, wala na yung mga itik nila. Isa wala na natira. Yan, nahanap ng mga tao.